Yan guys.
Ito daw.
Ah, may try hawakan.
Ayan, isa, yung
Ginawa ko, ako naghalo niyan ha. Call center, ako naghalo niyan.
Wow.
Masarap yan kasi ako yung naghalo niyan. Kaso hindi lang ako ang nagtimpla.
Magaling si To.
With, oo, with feelings pa. Kaya kailangan mau mauubos to. Mag-irihiya tayo ngayon.
Hoy, hindi pwedeng irihiya yan tanga sa amin.
Patay, minura na ako ni call center guys.
Hoy, ano gayan?
Isa lang to, bebe. Titikman ko lang.
Ano yan? Ikaw ang mag-iirihiya.
Bawal ba yun?
Guys! Siya daw ang mag-iirihiya.
Teka lang, wait lang.
Titigman. Titigman, guys.
Titikman ko lang siya.
Kung masarap. Ang lasa.
Okay na to.
Magaling mag-irihiya.
Teka lang, dadagdagan ko.
Magaling mag-irihiya.
Ayun, ayun!